Alright guys, ayan, magandang hapon. So, andito kami ngayon sa Bulalacao Hills. Ayan. Ang nangyari, sa hindi sinasadyang pagkakataon at hindi inaasahang pagkakataon, kami ay naligaw. Kami ay dapat papunta ng Sibuhon. So, napunta kami dito sa Bulalacao Hills. So, parang naligaw kami sa tamang landas at sagradong lugar. No, tama na ba, ate? Tama. Ayun. Kasi, kaya ko nasabing sagradong lugar at tamang landas ang kami napunta dahil, guys, yung nasa likod ko, isa sa kilala dito sa Bicol Region, Camarines Norte, Camarines Sur, dito sa Libmanan, ang Bulalacao Hills. Isa sa mga dinarayo dito at pinapasyalan itong ano ito, sa tuwing mahal na araw, no? Alay Lakad. So, dahil nandito na nga kami, ayan, sasamantalahin na namin yung pagkakataon na akyatin tong lugar na to. So, tara, samahan nyo kami na akyatin ito. At siyempre, bago pala kami umakyat, nagpapasalamat kami kasi pagdating namin dito, andito si ate, yung tagapamahala sa area na to. Hi, ate. Ayan. Ayan siya. So, ano pangalan niya?
Christy po.
Si Christy. Ayan, shout out sa iyo, Ate Christy. Siya yung nag-guide na rin sa amin para doon sa aming pupuntahan. Medyo malayo-layo pa. Talaga naligaw kami, pero ito yung pagkakataon na parang naligaw ka sa tamang lugar. Di ba? So, maraming salamat kay Ate Christy. So, siya po yung namamahala dito sa Tagabantay dito sa Bulalacao Hills.
Tagabantay po.
So, tara, let's go. Samahan nyo kami. So, akyatin natin. Medyo mataas to, ah, guys. Yung hagdanan na to. Hindi kasi namin to inaasahan na mayroong lugar na ganito dito, tagong-tago. Kasi yung dinaanan namin kanina, sobrang kipot na hindi ko masasabi. Ayan, katulad nito, wait lang ha, bago tayo umakyat, ituturo ko lang sa inyo yung dinaanan namin kanina na magdududa ka talaga kung tama ba yung dinadaanan ko. Ito, guys, kung makikita nyo, ayan, ganyan na talaga yung dinaanan namin kanina. Papunta dito, paakyat. Akyatin pa yon. So, mangyayari, mamaya, yun ang, ito, yan tayo, diretso. Kasi sa unahan daw yan, ay mayroon pang karugtong itong Bulalacao Hills na pasyalan din. So, okay, let's go. Akyatin na natin tong Bulalacao Hills. Ayan, donation lang daw. So, akyatin natin. Bibilangin natin yung ano, yung hagdanan, kung ilang hagdanan ito hanggang sa tayo makarating doon sa tuktok. Ayun na yung asawa ko, <laughs> nauna na at nakaway-kaway. Ha! <laughs> Okay ka lang? Kaya mo? Kaya? Good. So, bibilang tayo ha. Samahan nyo kami. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Guys, tandaan nyo. So, tignan nyo buong paligid. Napakaganda, napakaliwalas at napakalakas ng hangin. Ayan. Oh. Diba? Bundok na may bundok na may bundok na walang katapusang bundok na ano bang tawag dyan? Damuhan lang eh. Wala akong masyado nakikitang kahoy. Ayan. Doon, pagdating doon sa pinakamataas na yun, ayan, doon ko na nakikita yung maraming kahoy. So itutuloy na natin ang pagbibilang. Saan ba tayo stop? 47, 48, 49, 50, 51, 50, 14, 15. Yes! Andito na tayo guys. Sa tuktok, 115 step. Ha? Para marating ang tatlong cross na ito. Ito ay, teka, baka bawal sumigaw. Pero gusto ko talaga sumigaw. Pero ito kasi ay tinuturing na banal na lugar. Bulalacao Hills. Sa tuwing mahal na araw, ito daw ay dinarayo at inaakyat ng mga nagpapanata. Ayan. Sabi ko sa asawa ko, dahil nandito na tayo, umakyat na tayo. Pero pagdating dito, di mo akalain na dito natin makikita ang buong paligid. Ayan. So, paikutan natin guys ng camera. Ganyan kaganda. Ayan. May malaking cross, tatlong malaking cross. Nasa tuktok lang tayo dito sa Bulalacao Hills. Yan guys, yung dinaanan ko kanina bago kami nakarating dito. So mamaya, bababa tayo doon. Papunta tayo doon. At may nakikita ko napakalaking ilog.
Abot kaya? Laki ng ilog, ayun oh. Guys, tignan natin. Close up natin. Ayan oh. Kita niyo ba? Ang lapad oh, laking ilog. Pwede ko madadaanan namin mamaya yan. So, ito yung mga pagkakataon na hindi namin inaasahan at wala talaga sa plano na mapapadaan kami dito. Pero dahil kay Google, salamat at narating namin ang lugar na ito. Alright, guys. Ang galing. Saan na? Ah, dito. <laughs> Sa may donation lang, guys. Nag-donate lang tayo. Alright. Okay, guys. Bye-bye. Bye-bye. <laughs>